So, masakit dun sa harap ng inyong tuhod. Dun sa harap nandun yung sakit. Masakit pag inupo, tapos may tunog kapag umaakyat kayo ng hagdan. Ito din yung tinatawag na patella femoral joint pain. Yan, nangyayari din yan, kakatakbo. Syndrome po yun dahil sa pagtakbo, pagtayo, paglakad, tapos medyo mahina itong ating binti sa bandang taas, yung hita, ika nga. Or kaya minsan hindi pantay yung ating pagtayo. So, kaya nagkakaroon ng mas nahihirapan yung isang parte or kalahating parte ng ating katawan. Meron din tinatawag na gout or pseudo-gout. Pag hinawakan nyo yung inyong tuhod, mainit, mapula, matigas kasi namamaga eh. Pag pseudo-gout, hindi talaga gout na dahil mataas yung uric acid, kung hindi dahil sa calcium pyrophosphate. Pero parehong-pareho sila ng nararamdaman tsaka ng sintomas. Meron ding tinatawag na referred pain. Yung referred pain naman, sa iba masakit, pero dun yung ramdam sa inyong tuhod. Nangyayari din yan, ano? Halimbawa, yan, minsan sa ibang parte, sa mga gilid, pero hanggang tuhod, masakit. Meron ding infeksyon. So, yun, kailangan nyo na talagang dalhin sa doktor. Baka kailangan ng mga antibiotics. May tinatawag din na Baker's cyst. Dun ho sa likod ng ating tuhod, sa may alak-alakan, yung hinihilod natin, ano. Doon, may parang magkakaroon ng cyst. Malambot lang yon pero masakit sa likod ng tuhod. So, ang tawag doon Baker's cyst. Tapos may tinatawag din na torn meniscus dito. Meron nung parang kutsyon dyan. Kaya lang, minsan sa biglang ikot, natapilok, napatid kayo, nagkakaroon ng pagkapunit. May tinatawag din na iliotibial band syndrome. Ito yung nasa gilid to. Yan, iliotibial band syndrome. So, nandun sa gilid ng ating hita, mas sumasakit siya kapag nagra-run tayo or nagbabiking kasi gamit na gamit yun. So, eto pa ho, ang mga maraming dahilan. Yun nga, sinasabi ko kanina, bursitis, kakaluhod, kasi masipag, may jumper's knee, yan. Yung mga mahilig mag-jumping rope, so dyan sumasakit yung kanilang tuhod. Ito po yung iliotibial band syndrome. So dyan sa gilid ng inyong hita, dyan masakit.
Minsan dito sa harapan kasi yung quadriceps nyo masikip. So, ituturo ko sa inyo ang pagmasahe sa mga matitigas na muscle. May tinatawag na mga pressure point. So, hawakan natin yung ating hita. Tignan natin, hawakan yung ganun, ganyan. So, hawak-hawak para makita nyo kung saan masakit. Usually, kung saan masakit, yun yung kailangan nyong imasahe. So, kailangan nating imasahe yan, ha? Ito yung mga example kung saan sumasakit. Subukan nyo hawakan yung mga gilid-gilid. So, doon kayo magtutuon ng pansin. Ibig sabihin, nandun yung problema. Pag nagmamassage, ito ho yung mga ginagamit ko. Pwede ang lotion, Johnson's Baby Lotion. Pwede din yung coconut oil, yung galing sa nyog. Pwedeng binili yung coconut virgin oil or kaya naman ginawa ninyo. At pwede din yung, kung talagang walang-wala, pwede yung olive oil na nasa kusina ninyo. Magagamit nyo din yan. Kailangan ho nating ipalambot yung mga muscle kasi nga, kaya nagkaroon ng trigger point ay dahil sumikip o tumigas yung mga hilatsa ng muscle natin o yung muscle fibers, ika nga. So, ganito po ang self-massage. Pwedeng pag sarili nyo, nakaupo kayo. Pero kung imamasahin nyo, halimbawa, magulang ninyo, sabihin, ako, sakit-sakit ang tuhod ko, pahigain yung pasyente, magsimula tayo dun sa ating hita. Yan, pahigain. Pwede niyong lagyan ng towel, inikot na towel, dun sa ilalim para may suporta. Dun sa ilalim ng kanyang tuhod. Yan, tapos sa gilid kayo. Tapos, imamasahin nyo na yung kanyang hita, yung quadriceps muscle, nasa ibabaw yan. Gamit yung inyong daliri at saka yung inyong thumb o yung hinlalaki. So, imasahin yung ganon. Yan, ganyan. Yan yung mga gagamitin nyo. Ang pag-massage, mga 10 to 15 minutes lang. Pagtapos nyo na yung inyong hita, yung quadriceps, yun namang paligid ng inyong patella o yung ng inyong knee. Kasi, yun nga, ganun din, pwede nyong ipatong dun sa, halimbawa, lumuhod kayo dun sa gilid, ipatong nyo dun sa inyong hita, yung kanyang knee. Or pwede rin naman, kung nakatayo, patungan nyo na lang ng towel sa ilalim. So, gamit yung inyong kamay dun sa gilid. Yun munang gilid. Gilid. So, mga 10 to 15 minutes one side. Tapos, another 10 to 15 minutes yung outer side naman. So, iikutin nyo, pati dun sa ilalim, Dito pati ilalim, dito, ilalim dito, sa unahan dito, gilid at kabilang gilid. Tapos, saka kayo bababa doon naman sa binti. Yan. So, paikot dyan. Gamit nga yung inyong mga daliri at saka yung inyong oil or yung inyong lotion. Ang isa ring dahilan ba't sumasakit yung tuhod natin eh kasi mahina nga yung mga muscle natin. So, kailangan natin yung mga exercise, lalo na exercise para sa binti. Kaya yung mga quadriceps exercise, pwede kayong nakahiga, taas-taas yung mga binti, i-stretch nyo, ganito ang ginagawa niya, ini-stretch niya, tinitiklop niya yung tuhod niya papunta sa kanyang dibdib. Yan yung mga stretching. Tapos yung mga straight leg raises, mamaya meron akong picture, itataas ninyo. Maganda ho ang swimming kasi mga low impact exercises ito. So, walang gaanong strain sa inyong tuhod. Pero alam ko ilan lang naman ang pwedeng mag-swimming sa atin. So, walking pwede na. Yun po mga high impact exercises, basketball, volleyball, iwas po muna tayo doon. Pagdating sa food, syempre gusto natin yung may vitamin C, may calcium, tsaka yung may omega-3 fatty acid, yung mga hindi nagko-cause ng pamamaga. Pagdating sa hot and cold treatments, kung mas na-re-relieve kayo sa hot compress, pwede po yon hot water bag na bibili sa ating mga butika, lagyan ng mainit-init na tubig, balutan ng towel para hindi kayo mapaso, ilalagay doon sa lugar na masakit, 10 to 15 minutes. Yung iba, mas gusto nila yung cold. Pwede rin po, pero usually sa atin, mas maraming gumagamit ng hot. Lalo na kung may edad ka, mas gusto mo yung mga warm compress eh. Tapos, pwede din yung mga cream na nabibili, katulad ng mga diclofenac gel or cream. Pwede rin po yun para hindi palagi yung iniinom na tableta or kapsula. So, pwede yung pinapahid lamang. Ano ang prevention para hindi sasakit ang ating tuhod? Mas ayaw natin yung luhod ng luhod na nakadiretso doon sa baldosa or doon sa kahoy. Pag bumibigat, mas hirap ang tuhod. So gusto natin yung tamang weight lang. Pag tatakbo kayo or mag-exercise, mas maganda yung diretso lang yung sahig. Mahirap kasi yung pataas-taas eh. Hirap yung ating tuhod doon. Warm up, exercises, pati stretching bago mag-ehersisyo o bago magsimulang gumawa sa bahay.
Rubber shoes, pinakamaganda pa rin ang rubber shoes. Kailangan yung swelas niya, parang kutsyon, malambot sa inyong paa. Papatigasin ang mga muscle, mag-e-exercise po. Kaya nga, ang lakad, isa sa magandang exercises para tumigas yung mga muscle ng ating binti. Tapos, mag-exercise, stretching, yan. Yan yung madalas. So, ito po mga example lang paano yung mga exercises natin. Yan, pag nakaupo kayo, kahit nasa office, itigas-tigas nyo yung mga muscle kasi hindi kayo makakatayo. So, habang nakaupo, tinitigas nyo lamang. O kaya, pag nakatayo naman, taas-taas yung inyong paa, so mga hamstring stretch yan. Pag nakaupo, pwede nyo ring itiklop yung inyong tuhod. Or upo, tayo, upo, tayo. So, ito mas kaya to ng mga elderly. Pag may nakita kayong hagdan, akyat, baba, akyat, baba. Pampatigas din yan ng muscle ng mga ating mga binti. Tapos, pag nakahiga, pwede tinitiklop, diretso, tinitiklop, diretso. Yan, or kaya leg raising, leg lift, taas-taas. So yan, mga 10 counts, 3 beses uulitin. Yan po yung mga pwede niyong gawing exercise. So sana po nakatulong ito.